Pero kung parte po ng Bisaya pag-uusapan natin, ang pinakamalambing sa lahat, Ilonggo. Di ba? Nagi bang mga Ilonggo dire? Ah, may ara, la, namit ka ni Puga. Ah, di ba? Ganon. Ganon. Kala mo kumakanta. Ganon sila. Pag nagtagalog yon, "Sir po, kumusta ka na? Kumain ka na ba?" Ganon siya. Kahit may stress ka, malambing pa rin. Mm-mm. Actually, nakaranas ako na may nag-aaway mag-asawa. Yung tinitira namin dami, dati sa Muñoz. Naghahabulan ng saksak yung mag-asawa. Hinahabol ng patalim ng lalaki yung babae. Sabi ng lalaki, "Alam mo, papatayin kita." Papatay na siya pero kalang may kinukonfirm. Sabi ng babae, "Sige, subukan mo." Natakot ako dahil naabutan yung babae na saksak sa tagiliran. Sabi ng babae, "Aray ko, masakit." Narinig ko yung dugo. Sabi ng dugo, blog, blog, blog. May kumusyon na pero masaya pa rin sila. Parang umaawit pa rin. Kaya